Kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may gagawin. Tayo po ay magpapalit ng clutch master ng 6WG1. So mga kayos, ibabahagi ko sa inyo kung paano po natin mapapagana, mapapalitan ng mabilis yung ating clutch master. So tips lang to mga kayos, lalong lalo na sa ating mga kapwa mekaniko na gustong matuto, sa mga baguhan at saka sa ating mga biyahero. Sana makatulong po ito. So ito siya mga kayos. So ito siya mga kayos, yung ating papalitan na primary clutch master ng 6WG1. So yan mga kayos, makikita po natin na talagang ano siya, oh, basang-basa. Ayan. Nilagyan lang po dito ng basahan para hindi po siya kumalat sa sahig. Ayan, so tatanggalin po muna natin mga kayos, tapos mamaya sa ating pagbalik naman ho nito ay ipapakita ko sa inyo kung ano po ang aking ginagawa para mabilis po natin to siya mapagana yung ating clutch na hindi na tayo mahirapan pa magbomba, magblade. So ayun, mabilis po yun, ituturo ko sa inyo mga kaayos. Ayan. So titingnan din natin ho ito kung sira na po ba yung housing, papalitan natin ng bago. Pero kung okay pa naman yung housing, repair kit lang po. Pero kapag ka okay ang housing, at may tama yung housing, palit tayo bago yung assembly. Ayan. So tatanggalin ko muna mga kayos para atin pong makita. Tapos mga kayos, yung tinatanggal po dyan, ayan, ito po yung papunta doon sa kanyang reservoir. Ayan, tatanggalin po natin yan. Tapos sasahurin po natin yung fluid para hindi po magkakalat po dito sa flooring. Ayan.
Mara, ikaw magano.
Ayan, so yun naman kayos, natanggal na natin siya. Ayan. Ito, tatanggalin natin yung kanyang snap ring. Hawak-hawak mo to. Tatanggalin ko. Ito.
Ano yung bumbilya maliliit?
Malaki na kuya.
Yung maliit lang mamaya para hindi masunog yung ano ng taillight.
Hindi yung kay GR ba?
Ah, yan.
Hindi, kahit maliit na yan. Pag single double, parehas lang yun eh.
Yan.
Hindi, malaki ang ulo, yung malaki. Hindi magkaya yung sa ano.
Oh.
Ha?
Yan.
Hindi magkaya yung sa
Parehas lang yun eh.
Ah.
magkaiba ang ano.
Ah, oo, huh? Gaputik, oh.
Point.
Ah, minsan yung maliit yata eh, lihis yung puwit, ano?
Huh? Gaputik na.
Pero mayroon din ganyang ano eh, lihis pag double eh.
Ay, ay, ay. Ah, malalim na. Oh. Malalim ng tama sa loob.
May mali.
Ayan. Malalim na yung tama niya sa loob dito. Oh. Ayan, oh. Ah. Sayang lang, palitan natin to. Saglit lang tatagas to ulit, oh.
Ayan, pagka sinalat mo ng kadaliri mo, sabit na siya. May liig na.
Saan?
Ito. Ayan o. Ayan.
Ah, yung sa dulo.
Oo. Saglit lang yan, tatagas ulit yan dyan.
Ako, kung ako nito eh.
Oo.
Kaso mahal ang bayad sa wrecker eh.
<laughs> Kaya palitan na natin siya ng buo.
Kung ano yung request ng driver, yun ang ano. Kasi para
Ba, hindi ah. Ang request ko ay ma-repair.
Ito kaso, ayan, malalim na pare. Oh, may liig na. Oh. Ayan. May liig na to eh. Hindi makita ba? Original kasi yung ating camera. Kaya, ayan, makita. Ayan oh. Ayun oh. Ayan. So, palit tayo ng simble.
kung magkano lang kaya yan.
Ayan. Ayan. So, ito na siya mga kaayos yung ating bago na bili na clutch master assembly. Ito yung luma. So mga kaayos, ililipat lang ho natin yung kanyang fitting kasi mahaba ho yung lagayan po niya ng hose. Ito. Ayan. So ito maiksi, pagpapalitin lang po natin. So yan po yung brand natin ginamit ngayon. Akiko. Ayan. So ayan yung driver oh. Shout out to pareng GR oh. Rek! Tingin ka nga dito. Iyon oh.
Master lang ang bumibigay, hindi ang driver.
Ayan. So lilipat natin yung fitting niya mga kayos. Ayan. Kumain na kami. So ayan na. Kakabit na natin siya mga kayos ito.
Wala sa kagabi na, okay umaga na. Wala ka nakape, no?
Ayan. Pasok natin siya doon. Tapos ayan.
Si ano kanina? Labay?
Ito, tornilyuhan na.
Hindi, yung isang binante.
Dito.
Pumasok siguro sa loob.
Ayan, pag ganyan siya mga kayos. Ayan.
Wala ka na doon?
Suksok mo natin yung pusurad. Ayan.
Hindi rin naman ako makatulog sa takong mag-isa.
Ayan. So stay tuned na mga kayos. So ayan, wala po to siyang laman. Ayan. Wala. Ayan. So dito tayo maglalagay sa likod ng laman. Ayan, si Paren GR. Oh. Ayan. Yung malupit na driver ho nito. Ayan. So itong gagamitin natin mga kayos. Yan, yung ating wiper spray motor. Ito pong gagamitin natin. Ayan, nandun sa positive, tsaka sa negative. So dito tayo papadaan ng fluid, paakyat doon sa ating reservoir. Yan. Luluwagan ho natin yan, tapos sasalpakan natin ng hose. Ito, tapos antayin natin na magkaroon na ng fluid doon. Gagana na po yung clutch niyan, hindi na po tayo magbubomba. Yan. Pasuyo nga ng 12 pare.
Master lang ang bumibigay, hindi.
Ayan, si Tropang Eric. Oh.
Master lang ang bumibigay, hindi ang magkakape.
Sige pare, pahawakan mo nga pare. Yan. Luwagan natin itong 12. Hello, hello vlog. Welcome to my guys.
Yan ho ang purpose ng anong yon. Para wala nang blade-blade. Walang kahangin-hangin.
Mahangin lang dyan yung ano. Yung ano Rek, yung gulong. Yun ang mahangin.
Ang mahangin lang ay yung driver. Tsaka yung vulcanizing, wala nang hangin.
Hawakan mo to. Eh, salinan mo. At ating papaandarin nating motor. Okay. Ilaki mo ang butas. Para mabilis. Eh, lagyan mo. Okay. Sige pa. Okay.
Pare pasuyo ka pasilip na doon sa unahan, sa sinasalita na doon.
Okay, okay na. Ayan. Ayan, nababa na siya, oh.
Simpleng pamamaraan pero napaka-epektibo ho.
Ayan. Meron ng laman dyan? Meron na laman doon. Kunti na lang dadagdag, dag, dag, dag na ng... Ayan. Pag naubos na ho ito, okay na yun doon. Tapos kung may kulang ng konti, dadagdagan na lang po. Pero gagana na po ang clutch niyan. Ayan.
Ayun. Wala na. Ubos na. Sarang. Ayan. Sarang bleeder.
Nakaangat ng konti sa main.
Okay na yan siya. Ayan.
Doon na dadagdagan.
Pakita ko naman yung fluid. Ayan. Testing na natin.
Gising ko na.
Oo, tetesting na. Ito yung pedal. Pag matigas na, akis na. Yan, wala pa tayong, hindi pa tayo nagbi-blade yan. Tigas na. Ayan. Okay. Start po natin. Ayan. Antay lang natin siya na mag-release. Tapos testing na natin yung clutch. So ayan na mga kayos, mataas na po yung kanyang hangin. Testing na natin ho. Ayan. Yun, atras. Ayan, okay. Ayan. So okay na siya mga kayos. Ayan. Yan, lagyan natin siya ng konting play. Dito, may play po dapat yan eh. Ha? Ayan, meron po siyang play. Ayan. Ayan o. Ayan, okay na siya. Higpitan na lang po ito. Ayan, okay na mga kayos. Ayan. Eh. Ha? Oh. Walang jokes. Tingnan niya pare. Oh, wow. <laughs> Ayan, okay na. So yun mga kayos, tapos na po tayo magpalit po ng clutch master at na-testing na po. So okay na. So yun mga kayos, sana po makatulong at makapagbigay po ng idea sa ating mga kapwa mekaniko na lalong-lalo na sa mga baguhan na gustong matuto at saka sa mga driver po na pag nasiraan po sila sa daan at sana po magkaroon sila ng ideya. So yun na muna mga kayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka press po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.